Giba na ba ang kapin sa 20 milyones ka estudyante sa Tibuok nasod ang gikatakdang musulod sa mga tunghaan karong unang adlaw sa klase. Sa Central Visayas, dun 1.7 milyon ka mga tinunan. Matod sa Department of Education, ni Saka Kini og 2% kumpara sa miaging tuig, bisan pawan sa mga nahiaguman ng kalamidad. Si DepEd Assistant Secretary Tony Sito Umali ni Butyag nga normal na ang pagbukas sa klase sa mga lugar nga naapektuhan sa kalamidad apan doon na pasay ubang tunghaan nga wala pa maayo o dili pa magamit. Sa Northern Cebu, temporaryong mga tent lang usa ang gamitong mga classrooms, samtang padayon pang giayo ang laing mga classrooms nga nangagusbat. Ang sugbo nang sab sa posibleng pagtaas pa sa number of enrollees sang late kasagaran sa mga Yolanda survivors dinhi na sa dakbayan sa ilang pag-eskwela.